Basta pupunuin ko yung ano niya. Sa
Mas marami pa yung ano mo bro, yung gulay mo sa bahay kubo, kuya.
yung patola ko nga, alam mo na harvest ko na sa patola ko?
<laughs>
Mga 60 pieces na. Paputok na naman ba rin?
Saan kayo nagpunta yun?
Yun na sa San Jose del Monte.
Ah, meron siyang ano doon. May entrance yun eh. May entrance fee yun. Taga
Yung kaibigan ko ang bahala, pag siya lahat. Siya lahat ang magbabayad. Kasi yung ano, yung kaibigan ko na yon,
Ano, sino ba kasama mo dapat? Kaibigan mo lang. Akala ko anak mo.
ay, hindi. Kalaro ng tennis yun.
Ah, yung taga dyan sa ano?
Ah, sa Sabarte.
Oo.
Ano, kalaro ko yun, bait yun, si Andy. Kasi i-develop ko yung ano, yung garden niya sa bahay, maluwag. Yung likuran kasi nila, maluwag, malaki. Para, kasi laki ng lote na dito.
Oo.
Pero hindi tinatayo ng bahay, parang bakante.
Ah, bakante. Lupa lang yun.
Hindi, lupa nga.
Oo.
Tapos may mga puno-puno din. Kaya lang, doon kami magtatanim kasi parang parte ng subdivision pero hindi pwedeng taniman ng bahay.
Pero kanya yun.
Harap niya.
Ah, malaki pala yung ano niya.
Yung likuran ng ano ng bahay niya.
Lot area, malaki.
Hindi sa kanya lupa na yun, kasama subdivision.
Ah,
Parang yun, parang bakante.
bakanting lote, wala pang may-ari.
Wala.
Oh, tatanim-tanim siya ngayon doon.
Ngayon, ay i-develop ko yung ano, marami na siyang binigyan ko ng maraming pananim.
Ah, sa likod ng bahay niya?
Ah, meron pa sa bahay din niya, kaya lang yung meron din sa loob ng bahay niya.
Eh di,
Pero ang unahing taniman yung hindi binebenta.
binibenta pala yun.
May subdivision kasi na may bakante na ano na hindi pwedeng taniman ng bahay.
Ah, bakit kaya yun?
Tinaniman ng puno, may mga puno-puno.
Di swerte mo, kung ikaw yung nakakatapat doon sa lupa.
Yung bahay niya, nakatapat doon sa bakante na yon.
Oo.
Sabi ko, ang gawin natin dyan, ganito ang parang ano, plano sa pagtatanim. Yung kamote at saka alugbati, magkatabi. Kamote, alugbati, pagtatabi namin yan eh. Parang may row, kunwari isang row ng alugbati, isang row ng kamote. Susunod na row, saluyot.
Ngayon, pagdating naman sa isang row,
Ano yan kuya, experience mo? Ano panood mo lang din sa mga nag-YouTube sa YouTube?
matagal na ako nagtatanim sa probinsya. Sa probinsya, nagtatanim na ako nung maliit pa ako.
Pero may idea ka talaga nung panahon na ano,
Magsasaka kami.
pagdating sa lupa.
Eh, ako, nag-aararo nga ako ng tubig ng ano eh.
Ano ba province, pinaka-province mo?
La Union.
Ay, La Union, lupa talaga yan. Taniman talaga yan.
Puro lahat sa amin, magsasaka kami. Sa amin,
Oo, uso pala kayo doon, La Union pala eh.
lahat ng bahay may kalabaw, may baka, may kabayo.
Oo, pero panahon ngayon, iba na.
Kasi nung maliit ako, walang masakyan na tricycle nung araw.
<laughs>
Kabayo, kalabaw, yan na, kalesa. Naabot,
Parang tricycle na yun, kalesa nila doon.
kalesa ang sakyan nung araw.
Oo.
So ngayon, sabi ko, sa 5 buwan, marami ka ng ano, binigyan ko siya ng papaya eh. Mga 7 yung papaya.
Puno,
Mga puno. Mayroon ka, ano kasi akong papaya. So sabi ko, saluyot, alugbati, kamote, magkakatabi yan. Susunod naman, okra, talong, okra, talong, ano pa yung hindi mga pang inom. Pagkatapos, doon naman sa isang kanto, patola, kalabasa, upo, ampalaya, lahat
sari-sari na talaga eh.
na gumagapang naman doon. Sabi ko, sa 5 buwan, hindi ka na mamamalengke. Tapos magtatanim pa kami ng kalamansi, 7. 7 kalamansi, malalaki na, namumunga na. Yung grafted, na nakabili.
Mm.
So, ang itatanim ko ron, oh, biro mo, mayroon kang upo, patola, ampalaya, kalabasa.
Yung maliit pa lang, nabubunga na yun eh.
Oh. Tapos magtanim pa ako ng Chinese kangkong. Oh. Maluwag yung lupa na yun. Chinese kangkong. Hindi na siya mamamalengke. Talong, okra. Tanim pa kami ng sibuyas.
Paso.
Yung putol-putulin mo lang yung dahon. Di ba, pag umano yan.
Ah, ano, lemongrass.
Eh, yung <clears throat> tanim pa kami ng ano, lemongrass. <clears throat> Tanglad, tatanim pa kami. Pagkatapos meron ako sa bahay yung ano, yung malunggay. Basta pupunuin ko yung ano niya.
Mas marami pa yung ano mo bro, yung gulay mo sa bahay kubo, kuya. <laughs>
Yung patola ko nga, alam mo na harvest ko na sa patola ko? Mga 60 pieces na. Yung may
About you, about you, about you. I've been thinking about us, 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 about you, about you, about you. I've been thinking about us, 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 about you. I've been thinking about us.